What's up, what's up, madlang people? I'm Ralph, twenty-three, ang Seaman Achiever ng Los Baños, Laguna. Magandang tanghali po.
Thank you, Ralph, Seaman Achiever. Ano mga na-achieve mo?
Ano po? Graduate po akong ano, cum laude po.
Wow!
Oh, congrats!
Anong school? Anong school?
Proud parents.
Uh, I'm proud uh, graduate or alum- alumni of the Maritime Academy of Asia and the Pacific po sa Mariveles, Bataan.
Ah, okay.
And then, nakapag-achieve din po ako ng mga ano yun, full scholar po ako, ganun. Nakapagtapos po ako ng full scholar since high school to college.
Yeah.
Yan.
Wow. Academic
Wow.
Galing.
achiever siya.
Oh, galing.
Ano nang work mo? Nakasampa ka na?
Opo, I'm a seafarer. And then, parang last week, kapapasa ko lang din po ng licensure exam for seafarer.
Wow, good luck.
Wow!
Congrats!
Si Ralph, ah.
Congrats!
Mag-enjoy ka, ingat ka.
Parang iba si Ralph.
Sana'y guminhawang yung buhay, makaipon ka.
Yes.
Oo. Nako, ang dami mong pwedeng jowain sa barko.
Ay, hindi po. Bawal po yun eh.
Ah, bawal.
Bawal. Bawal na yung magjowa-jowa.
Bawal.
Bawal.
Nako.
Ano mangyayari pag nagjowa-jowa? Tanggal sa trabaho.
Hindi naman po. Kasi po nasa cargo ship po ako eh. Wala ka namang passenger dun eh. Puro bato yung kasama mo. Wala nga namang
Ah, cargo.
Ah, oh, mahirap nga naman.
jowain mo yung bato.
Ikaw lang nagbubuhat lahat?
Mahirap nga naman.
Ma- mag-isa ka lang sa barko?
Oo, yun yung ano. Hindi naman. twenty kami. Pero halos lahat kami.
Oh, may nineteen pa. Huwag kang makakasiguro.
<laughs> May pag-asa.
Pero lahat kasi kami ano, lalaki. Tapos,
Karamihan
Oh, ay nako, hindi
Oo, oh, oh.
lalaki.
makakasiguro. May isang araw, maguguluhan ka sa nararamdaman mo. At sasabihin mo, ay, may sirena sa barko. Hindi, joke lang, joke.
Huwag niyo guluhin yung isip.
Joke lang. Ito naman masyadong defensive.
Hindi naman. Tapos ano, tapos yun nga, yung mga ano naman yun, iba na kasi yung ano ngayon eh, seafaring, ano yun eh, modern na.
Joke lang yon.
Unlike yung sa mga naririnig natin before na mga, iba sabi nila, dalawang barko na.
Nakailang sampa ka na? Na, gaano katagal?
Tag six months saka eight months.
Mm.
Saan papunta?
Usually ganun.
Langit, langit.
Worldwide po.
Punta lang.
Worldwide!
Opo, iba-ibang bansa po.
Paano kaya hihinto yun? Pag saan ka papunta? Worldwide.
Worldwide.
Kailan kaya hihinto yun, no?
Kaya saan ba madalas ang
Bad
Never.
hinto?
trip.
Hindi ko alam eh kung saan eh.
Sa saan ka?
Kahit sa ano, sa immigration, okay, where are you going? Worldwide. Paano kaya tatatakan ng immigration officer?
Ibig sabihin, parang ano, bawat country, pinaanuhan nyo.
Opo, depende po kung saan po yung ano, kung saan po yung
Nagde-deliver sila. Shein,
Ano bang
biyahe.
sa Shein.
ruta? Anong ruta usually?
Ano ba, U S lang, ganun.
Anong unang ano?
Ah, halimbawa po, ano, one time, sumakay po ako sa Australia.
Ikot-ikot ka.
Okay.
Pagtapos po namin sa Australia, nagpunta kaming India. Pagtapos po sa India, nagpuntang Africa. Ganun po.
Eh, di ba may mga layover yan?
Oh, ang dami mo palang pinuntahan. Sana ba't di ka muna nagpahinga? Sumali ka. <laughs>
May mga layover din yan eh, di ba? Ilang araw.
Opo, depende po dun sa kung gaano po katagal yung ano, matapos po yung operation ng barko.
Oh, minsan yung nagpapagasolina yung gano'n,
Oo.
Hmm.
Opo, ganun.
nagpapalangis.
Oo.
Oo.
Inaayos, nililinis.
Tapos syempre, bababa sila.
Magdadak sila.
Mag nag-hotel ba kayo ganyan?
Hindi po eh.
Ah, sa barko lang din kayo?
Ay, hindi.
Opo.
Eh, paano yung pagkaka-girlfriend ka? Sabi niya, Ralph, huwag ka na umalis. Huwag mo ko iwan.
Ah, hindi pwede.
May, pa- may pangarap din naman siya.
Importante ang career.
Oo.
May pamilya din naman siya gusto niyang iha iahon.
Oo. Oh, dapat maintindihan niya kung ano yung trabaho mo.
Yung career niya, oo.
Oo, kasi ano, kasi ang motto ko sa buhay, ano, follow your dreams and the girls will follow next to you, 'di ba? So kapag ano ka na, kapag achiever ka na, yan, may achieve ka na, most likely, 'di ba, yung babae na yung lalapit
Oh.
Tumaas ang kilay ni Anntonette sa kanya narinig.
sa'yo.
Okay, hindi para mag-explain pa tayo na mahaba. Intro pa lang naman ito.
Oo.
Anong pick-up line mo, Ralph?
Uh, Anntonette, dollar ka ba?
Bakit?
Kasi magbago man yung exchange value mo araw-araw, hindi pa rin kita ipagpapalit.
Oh.
Ay, grabe.
Isusubi.
<laughs> Ano ako sa mga reaction ni Anntonette?
Hindi namin makita yung mukha ni Anntonette eh.
Ah, uh, kita-kita ko yung kanyang mga facial reactions.
<laughs>
Thank you very much sa'yo, Ralph.
Ralph. Thank you, Ralph. Searchee number two, reveal.
What's up, what's up, madlang people?
Oy! Oy! What's up, what's up, tol? What's up, what's up?
Eh,
My name is Raven.
Yeah, dalawang Philip, tatlong Mentos, tol.
Ang dancing negosyante ng Pasay.
Ah, galit ka, Raven. Galit ka ba?
Di po, di po.
Ah, mataas
Si Raven.
Ano lang po, hype lang po, hype.
Hi!
Happy!
Hype ka, Raven.
Si Raven, ito yung mga mukha nanunulak sa L R T, no?
Hype ka.
Ganyan.
Nang
Pag nakasabay mo, ganyan.
Hindi siya yan!
Kumbaga sa basketball, tirador.
Yes! Raven, kamusta? Ilan taon ka na?
twenty-four po.
twenty-four! Yes! Okay. Saan ka nag-aaral? Ah, tapos na.
Ano po, bali, ano, trabaho po.
Nagtatrabaho? Saan ka nakatira? Sino ang kasama niyo?
Isa-isa lang.
O, diba?
Mas hype, mas hype ka pala eh.
Sabi si, mas hype ako sa'yo.
<laughs> Sabi niya, sandali lang daw po.
<laughs> Okay.
Bali, natulong po sa family po, negosyo po.
May negosyo. Very good. May negosyo.
Oh, very good.
Nakailang girlfriends?
Hindi ko pa mabilang. Joke lang po.
Wow, dami!
Five po, five po, five.
Pogi nito!
Hype ka, Raven!
Ang pogi!
Hype ka!
Kalat ka rin ang lalaking to. Iserox ang mukhang yan. Di ba bilang? Okay. Pick up line para, yes.
Lima na raw, lima. Lima na raw, lima na yung naging girlfriend.
Lima na, no?
Lima.
Lima na.
Ah, lima po.
Ah, may pick-up line ka mo.
Pick up line para kay Anntonette.
Sana pera ka na lang na nalaglag.
Ang bilis.
Lagyan mo na ba, Anntonette?
Sana pera ka na lang nalaglag.
Anntonette,
Anntonette, per...
Sabi mo muna,
sana pera ka na lang na nalaglag.
Taray.
Antoinette.
Hype pa rin eh. Hype ka na Raven!
Sana sinabi mo na Glock nine ang pangalan mo.
Ah, sorry po, sorry po.
Sana pera ka na lang nalaglag. Taray. Good, good item, no?
Sabi mo muna.
Good item si
Anntonette, Anntonette muna.
Malambing, malambing,
Kuya.
Apo, apo.
Raven.
Tawagin mo muna.
Anntonette?
Taga Germany. Good item, good item. Taga Germany.
Go, Raven.
Anntonette? Sana pera ka na lang na nalaglag.
Yes? Bakit?
Para pag kinuha ka ng iba, pwede ko sabihin, hoy, akin yan.
Ah!
Ah, hoy, akin yan.
Alam mo, feeling ko talaga active siya. Mataas uh. Pag, pag binabagalan niya, yung, yung paa niya umaano, ka-
Pag pinapakalma, na, di
Uh,
kailangan malabas yung energy.
mapakali.
Okay lang yan, okay lang yan. I-enjoy natin ito. Raven, ano?
Yes po.
Oh, sana pera ka na nalaglag. Ah. Thank you very much.
Thank you, Raven.
Thank you so much, Raven. Ngayon naman, tawagin na natin Searchee number three, reveal.
What's up, madlang people?
Mas, grabe ka, Noah! Mas hype to! Mas hype to!
Oy, hindi por hindi porket
Sumobrang, sobrang, sobrang.
Noah!
nag-gold kayo sa swimming, ganyan ka na. Magagalit yung U S A.
Mas hype!
Hindi siya yun.
Oh, grabe lakas ang dating mo porket nag-gold kayo sa swimming, ah.
Di siya yun!
Oh.
Hindi siya yun.
Hindi siya yun.
Ay, hindi ba ito? Okay. Noah. Oh.
Ako po yung cutie chinito entrepreneur ng Quezon City.
Sino nagsabi?
Yung ano?
Ako po.
Yung nanay niya.
Ay, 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 ay.
Nanay niya.
Grabe, nung lumabas si Noah, akala ko may sakit ka pa, Raven.
Sige, Noah, anak, go.
Ako po.
What's up?
Oh.
What's up, madlang people?
Yeah!
I'm Noah, the cutie chinito entrepreneur of Quezon City.
Wow! Ano negosyo mo, Noah?
Digital Marketing Agency po.
Oh?
Ano? <laughs> Ano siya? Ano, ano?
Ano to?
Digital marketing po.
Digital?
Digital marketing.
Visual marketing.
Visual marketing.
Ah.
Chinese ka, Korean, anong uh, ano mo?
Ah, uh, Chinoy po.
Oy, di sigurado, nagpapalit na ng passport.
De, sure siya.
Ah.
Ano yan?
Ano, ano?
Chinoy, Chinoy po ako.
Chinoy. Chinoy.
Chinoy, oo.
Chinoy.
Chinoy, okay. Ganda ng mata niya, ganda ng
Hi, Noah.
Yes.
Oh,
ilong.
Pati
Nakailang
yes.
ilong.
girlfriends?
Ano po?
Nakailang girlfriends ka?
Isa lang po.
Isa lang. Totoo naman, sineryoso mo.
Ah.
Yes po.
Wow. Saan mo...
Matagal kayo? Matagal?
Ah, opo. Isa, isang taon.
Isang taon.
Isang taon.
<laughs> Taas mo, ta- ta- tagal na isang taon. Ah. Noah, banatan mo nga ng pick-up line si Anntonette.
Yan, yan, yan.
Anntonette? Ah, peanut ka ba?
Yes. Bakit?
Kasi, pinatubok mo yung puso ko eh.
Pinatu- pinatubok? Anong, pina, anong pinatubok?
Pinatibok! Pinatibok!
Tibo.
Kinabahan lang.
Nabulol,
Pinatibok.
Ah,
Pinat.
nabulol lang.
pinatibok.
Peanut tibo.
Pinatibok.
Peanut.
Oh.
Oh.
Pinatibok.
Galing. Kasi I think baka nahihirapan siya mag
Cute.
Uh, gusto mo isa pa?
ano.
Isa pa? Isa pa? Oo, oh, isa pa.
Ulit, okay.
Gusto mo ba in English? Pwede rin. Or Tagalog na lang.
O Tagalog.
Ano?
Wag Tagalog.
Taga
Ano, Anntonette, manika ba?
Tag- Tagal Tagalog talaga.
oh.
<laughs> Tinagalog eh. Oo.
Oh, sige, sige.
Manika ba? Bak- maninikluhod ako sa pamilya mo para mahalin ka.
Yun!
Yeah?
Agaw.
Tagalog talaga yung pick-up line eh.
Uh, kahit ano, Noah, go.
Okay. Peanut ka ba?
Bakit?
Kasi, pinatibok mo ang puso ko.
Yes!
Yun!
Boom!